Hello mga mare, mga pare. Linggo pa po ang video na ito. Matagal ko lang siyang na-edit guys. Maaga nga akong gumising dahil naghanda ako ng aming kakainin. So nagplano kami na gagawa kami ng boodle fight na pagkain. So ayan, maaga akong nagsangag ng kanin. Tapos niluto ko na din yung kalabasa patis. Nagboiled ako ng dalawang itlog, itong mais. Pagkatapos ay inihanda na namin ang aming pagkain. So mayroon naman akong tanim na saging. Nakikita nyo naman ito sa aking mga vlog. Kaya kumuha lang din kami ng isang dahon at tumulong pa yung anak ko na mag-arrange ng pagkain. Kaya pala, eh, nakita ko sa video nagnakaw ng kagat sa watermelon. O ayan. Medyo matagal ko din pong natapos itong lutuin lahat. Kaya po nainip na yung anak ko at gutom na. So ayan, nagnakaw na po siya ng kagat. So ayan, nakikita ko siya sa video nung nag-edit ako. Kawawa naman. At ayan na guys, natapos na namin. So excited na excited na kaming kumain. Kahit pa nga naisipan kong mag-diet. So today, walang diet. At ayan. Pero okay naman din itong pagkain namin dahil nga itong hinanda ko ay hindi naman ito masyadong greasy. At ayan na nga, kumuha rin ako ng fried rice dahil nga na-miss ko talagang kumain ng kanin. Sana po ay may pagkain kayo dyan. Kain po tayo guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. At kinabukasan naman Lunes ay nagluto lang din ako ng escabecheng tilapia. So pinrito ko muna yung tilapia bago ko ginisa yung mga sibuyas, bawang, bell pepper at yung luya. Yung basic lang na ingredients ng ating escabeche. Ay, ayan na guys, natapos din. Shortcut na lang po ito guys para mabilis dahil nga medyo matagal din po akong hindi nakapag-upload. Simple lang ang ulam namin pero ayan, okay lang naman sa anak ko, sapat na rin sa akin. Ang asawa ko hindi naman kumakain nito. Pero itong Martes ay niluto ko ay bula-bula or meatballs. So mga simpleng ingredients lang din po para at least may maihanda po akong pagkain para sa aming lunch. Ginawa ko lang pala itong meatballs sa air fryer para hindi na po magtatalsik-talsik ang mantika dito sa kusina. So madali lang din po, twenty minutes ay naluto na. At ayan, inuna ko munang i-serve ng pagkain yung anak ko. Ito naman pangalawa sa asawa ko. At ang panghuli ay ang para sa akin. Lagi naman talaga akong huli na mag-serve sa aking food. Thank you guys for watching.